Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Yes, napanood ko na nga ang pelikulang Quezon na bida si Jericho Rosales, of course, with Karylle, uh, Benjamin Alves, um, Mon Confiado, at marami pang iba. Of course, nandun rin sila Joross Gamboa. But anyways, Aaron Villaflor. At uh, syempre, um, nagkaroon ng premiere night lang, kani-kanina lang. Ay, oh, by the way, kasama rin si Romnick Sarmenta na ang galing-galing din doon. Uh, napanood ko na yung pelikula sa S M The Block, of course, kanina. At marami naman, star-studded at talaga nag, uh, nag-support din. So, eto na siya. Kita mo, in character talaga si Jericho. Kaya pala, no, sabi ko na nga eh, kaya pala ganun na rin ang itsura ni Jericho. Parang feeling ko, ba't parang tumanda siya? Nung pala, mini-make-upan din pala talaga siya. Sa press con kasi parang feeling ko, ba't ganun yung itsura? Ang tanda na ni Echo. Nung pa, yun nga, at least kanina nakita ko nga na mini-make-upan siya. But anyways, para mas mamukha siyang Quezon. Ang ganda ng Quezon, hindi kayo magsisisi. Sa lahat ng mga estudyante, manood kayo pero magdad... Um, sa pag-iisipin talaga kayo ng pelikulang ito, parang isipin nyo, ganito pa talaga yon? Parang, eto ba yung mga naituro nung araw? Eto ba yung napag-aralan namin? Yung mga tipong ganon. But anyways, ayan na. So, grabe. Sabi ko nga, di ba sa thumbnail nito, grabe para siyang ano, kilala niyo na yung presidente na mura siya ng mura. Ganun pala kalutong magmura si Jericho, no? So, at ganun pala magmura si ano, si uh, former President Manuel L. Quezon. Yung para iisipin mo, of course, di naman natin naabutan. Wala naman tayo nakikita mga clips na ganun siya, na nagsasalita siya, nag-speech siya, di ba? So, ako, nag-imagine lang kami na kung ano, kung ganun ba talaga si Manuel L. Quezon. Pero more, ako masasabi ko lang, mahusay, magaling si Jericho, no doubt about that. So, dalawang cinema yung ina-occupy kanina, Cinema two and Cinema three. Um, dito kami napunta sa Cinema two, syempre. Um, magpunta muna sila dyan, katulad yung mapanood, uh, yung nakita nyo kanina. But, uh, of course, sa latter part nito, mag may, may mga invitation din sila. Nakakatuwa lang kasing makita na sa, sa kumbaga, para ang tagal-tagal na ng promo nito, nakita naman natin talagang naglilibot sila halos sa buong Pilipinas. Meron silang dialogue, meron silang uh, Q and A lagi pag mga ganon. So, ayan, finally nakita ko ang aking upuan, Q ten. So, anyways, ayan, again, congratulations. Wag lang ba, medyo maninibago lang talaga kayo, no, kay Jericho kasi nga malulutong ang kanyang mura. Yan, para mabibigla ka. So, hindi siya, yung mga murang, aminin na natin, parang si, for, si former President uh, Rodrigo Duterte, ganun din. Kaya lang ito medyo mabilis. At saka, um, hindi naman sa speech siya, ano lang siya, sa mga simpleng chikan. Tsaka anyway, pelikula lang naman ito. Hindi naman, sabi nga, um, May katotohanan, of course, base sa buhay ni Manuel L. Quezon, pero meron silang parang nilagay, ini-, inilagay din na fiction, ganon. Parang may character din dyan na aminado naman yung ibang artist ng press con. Pero syempre, kung kabuuan ng pelikula ang pagbabase nyo, maaliw ka. Kami nga, eh, hindi namin namalayan, ang tagal pala nung pinapanood namin, ang haba na pala nung pelikula. Um, nakakaaliw. Hindi siya ganun ka-drama, hindi siya ganun ka-drama, unlike yung mga buhay ng mga super, ano natin, mga bayani, di ba? Ito kasi bayani verse, um, hindi rin ito yung super ma-action, yung maraming bugbugan, maraming bakbakan. Talagang ano siya, acting. Makikita mo ang ano, ang pag-arte talaga ni Jericho Rosales dito. Makikita mo yun doon lang nakafocus. Pero of course, um, pag again, pag-iisipin ka, isipin mo lang talaga, um, ga-, ganito ba talaga ang nangyari sa atin no nineteen something, no nineteen forty-one, no nineteen forty-four, no na, or earlier than that, yung mga ganyan. So, of course, nandyan pa rin yung mga character nila Emilio Aguinaldo at yung iba pang mga naging ano, naging presidente at nagsilbi sa Pilipinas mula noon, mula noong mga era na yan. So anyways, of course, um, again,
Viva Daphne.
Hello, Quezon City! Kamusta? Are you guys ready to watch Quezon? Okay, manood na. Char. <laughs> Um, thank you for your attendance tonight. I'm not gonna make this any long because we, we're gonna have a, a proper program there. You're gonna watch us on the big screen. Um, thank you, thank you so much for your presence. Please spread the word. We need that from you. Please spread the word about Quezon is going to be in uh, theaters nationwide sa buong Pilipinas on October fifteen. Yung mga marami sa inyo nagtatanong, October fifteen lang ba? October fifteen po ang umpisa. As long as maraming manood sa, pil- ah, sa sinehan, hahaba po ang buhay ng sine sa loob ng sinehan. So please, um, mag-ipon-ipon na tayo, manood tayo sa sinehan. Thank you so much.
Thank you so much, Daphne. Let's get some words from uh, Direk Jerrold and Echo.
Ako na muna, ako na muna, bagong director natin. Um, di po kami lahat makakapagsalita ngayon, pero ang sasabihin ko lang ay kaming lahat ay punong-puno ng pagpasasalamat, punong-puno ng excitement, punong-puno ng kaba. At syempre, punong-puno po kami ng hiling na ang pelikula namin ay tangkilikin ng buong Pilipinas, lahat ng Pilipino mula dito hanggang sa buong mundo dahil may screenings din po tayo sa buong mundo. Um, pupunta po kami sa buong mundo. <laughs> But we want to thank everyone who helped us, the, the actors. I'm gonna speak for the actors. Thank you to the historians. Thank you to the to everyone who wrote books. Thank you to everyone who, who wrote, uh, you know, everything that we needed, right, Nick? Everyone that supported us, that helped us, the, the, even the acting teachers, the acting coaches, and, and the ones before us that came, and to the press, and to the people who supported us, the students who supported us. Maraming, maraming, maraming salamat. And of course, special mention to Dakila and everyone who partnered with us in promoting, promoting, I shall say, promoting this call to action, this movement, this movie. Maraming salamat. God bless you guys. Enjoy the movie.
Okay, ah, hindi ko na pahahabain ito. Isang malaking pasasalamat lang sa inyong lahat sa pagpunta niyo dito at um, makapanood niyo yung pelikula and um, sana sabihan niyo lahat ng mga kakilala niyo pagdating ng October fifteen dahil gusto ko sanang buhayin pa natin ang pelikulang Pilipino. So, please support Quezon. Thank you, everyone.
For the cast and team of Quezon. Everybody here kung nag-enjoy kayo, remember our official hashtag for today is hashtag Quezon, and please tag at T B A Studios P H. You can tag them on Facebook, Instagram, TikTok, and on X. I'd like to also call on Sir Jojit Lorenzo to join the cast. Palakpakan natin si Sir Jojit.
Yes! Miguel Laureano.
Sir Jojit and the rest of the cast, please come here in the front.
Um, while we're waiting for that, Rafa, I'd like to ask our uh, production staff na dito naka-assign, please come with us to Cinema three because we're gonna have a big, big photo op there with the cast and everyone who, who worked in the film. Thank you.
And once again, as Daph said, everybody who worked on the film, kung kasama kayo, please join the big photo op as we move on to Cinema three. Uh, to the rest of the cast members who are still here, please come join the front and take photos with the cast here in the front of Cinema two. Sa mga nagpipictures, once again, I'd like to repeat, hashtag Quezon po ang ating official hashtag for today, at T B A Studios P H. Please tag T B A Studios P H on Facebook, Instagram, TikTok, and on X. All right, once again, congratulations to the cast of Quezon. Now we will proceed to Cinema three. We will be with you again in a bit, so relax, sit back, and enjoy. Once again, reminding all our production team and everybody involved, we will have a big photo op sa Cinema three. Let's make our way to Cinema three.
Bye guys, thank you, enjoy! See you later! Please be noisy!
We'll see you pala later.
Ay, boy.
Hi! Pwede magpa-picture?